Nanay Nora, dati malakas ka kumain ng kanin Oo. Pati si Bandam eh Nay Nora, yung kausap mo si Bandam Kasama namin oh. Malakas din kasi siyang kumain ng kanin ngayon Inaawat namin, ayaw magpaawat Noon, marami akong kinakain ngayon Hindi na Pukunti na oh, nai, Anong mensahe mo kay Bandam Para tumigil din siya sa kakakain Badyan Bandam Gusto <laughs> mo mabulag kagaya ni Nanay <laughs> <laughs> wag, wag, wag niya Inawakan kita <laughs> hindi ako pupulag ay eh, hindi si nanay no. dati malinaw mata no. meron tapos hindi na siya makalakad Dib kasi nakay na blood siya malakas no. daw siyang kumain no. anong paborito mong ulam no nanay? karne ayun <laughs> pati si bandang mahilig din sa karne Hello? mga kababayan mga kabarangay magandang hapon po sa atin lahat sa araw na to uh, may babalikan tayong uh, magnanay si Nanay Nora. Nakalimutan ko yung pangalan ng isa. Piolin. Saka si Nanay Piolin. Nanay, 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 Nora, baba. Oo. Oh, oh. oh, So, ikaw ang host ngayon. Pwede ba yun? Oo. Uh, basta. Ako yung magaling host. Ikaw ang magaling na host? Yeah. Oo. Oh, sige, kakausapin mo sila. Kakausapin yung dalawa. Sige. Anong sasabihin mo sa kanila? Oo. Uh, yan hindi okay, ganon. Hello po. Hi. May kidadan. Kamustahin um, natin sila mga kababayan. Hmm. Hello, Nay. Good morning. Oh? Good morning. Good morning. Sinong kasama mo dito, Nay? What? Hello. Ay, nandyan pala si Nanay. Saan kayo kaling, Nay? Kapi ng bahay? Hmm. Ano yung niluluto ni Nanay? Nay, ano po yung niluluto nyo? Po. Ha? po? Alamaw. Alamaw. Kumusta kayo dito? Hindi, ganito lang. Bahay ng anak nyo yon, Pinuntahan nyo? Opo. Uh -huh. Ito, bahay din ng anak nyo? Opo. Uh -huh. Oo. Oh. Ano yung nilalala bahay anak nyo? Bakit dito lang kayo, Nay? Kasi, ano, may siminto siya. May siminto. Oh, yes po. Tapos, ihi ng ihi. Sino po? Sino Ah, si Nanay Nora. Opo. Ano ihi ng ihi. Ano? Kaya dito na lang kayo. Ano? Dalawa kayo dito? Opo. Ano? Hmm. Bahay din pala na. Yan. Yan. Family compound sila rito. So, ayan, mga bahay ng mga anak nyo yan. Opo. Mm. Okay. Kulong-kulong -kulo na yung mainit na tubig na eh. <laughs> nanay Nora, kumusta po? Okay. Bakit ihi ka ng ihi kasi nanay? Hindi ka na ba nakakapunta ng CR pag umihi? Diyan na. na lang? Umakalakad. Ha? Hindi, umakalakad. Ay, hindi ka na nakakalakad. Paano yung pag-iihi ka, na, eh? Dito na. Ah, dyan na lang? Pero naibababa mo pa yung short mo? Oo. Oh. Ah, okay naman. Paano pag-tatae po kayo? May timba. Ah, sa timba. Tapos, ang ilaw nyo dito, na ay eh, solar lang. Walang ilaw. Ha? Walang ilaw. Walang ilaw? Oo. Oh. Hindi ka na nakita. Pawawa naman ano si nanay, no? Na, paano ka naliligo, nay? Papaliguan. Papaliguan ka. Araw-araw, nay? Yung mga bata. Mga bata nagpapaligo sa'yo? Oo. Oh. Mahirap talaga pag nawala ng paningin. Hmm. Nay, kaya ako um, bumalik dito... Kasi may nakapanood ng upload videos natin. May nagbigay ng, ka ng uh, tulong sa inyo. Maraming salamat. Opo. Mga kapabayan natin na uh... KJ, halika. Halika, KJ. Pupo ka dyan. Hawakan mo to. Pasapin mo si nanay na maus ako eh ikaw naman. Pakilala ka muna. Ayun mga kababayan, KJ27 TV po. Isa sa member ng Team Daddy Frankie. Ayun na eh. Magmula po nung na-interview po kayo ni Daddy Frankie, uh, kamusta naman po yung pamumuhay niyo dito ulit? Yung bigas po, meron pa po ba kayong bigas? Mayroon po. May bigas pa po, po? Mayroon pa. Mm, yung sa budget niyo naman po na binigay po ni Daddy Frankie, Ah, uh, kamusta naman po? Wala na. Ay, bakit po? Kasi binili ko ng gamot eh. Gamot? Opo. Gamot po sa? My blog. My blog. At Ay. saka, yung TV ng anak ko nga isa. Anong nangyari sa TV ng anak niyong isa? Wala siyang gamot. Marang wala siyang gamot. Ah! ah anak niyong may ba? TV? Opo. Opo. Bakit yung anak niyo na yon wala ba siyang ano? Anak? Wala siyang asawa. Ah, walang asawa yon. Binata rin. Opo. Kaya binilhan niyo ng gamot. Opo. Bali po yung alaga niyo po pala dito is hindi lang po si nanay, meron pa po kayong isang inaalagaan pa. Mayroon po. Bali pang ilan niyo pong anak yon? Pang pang lima. Panglima po. Mm, oo, yung kasakit, magkakasakit. Yung sakit niya, TB. Opo. Ano po yun, lalaki po o babae? Lalaki. Oo. Oh. <coughs> Bakit yes. magkano po yung gamot niya? Bakit po naubos ka agad? Eh, kasi, Juan, uh, ano, okay. yung isang araw, tatlong beses. Tatlong beses. Oo po. Ika, paano naman po yung ulam nyo, di ba, nung nakaraan po eh, payless po yung ulam nyo, di ba, sana inuna nyo na lang din po muna yung ulam nyo po dito ni nanay. Yeah, yung inuna ko yung gamot nila. Gamot nila. Opo. Paano na kung wala kaming naibigay, saan kayo kukuha ng panggamot nung anak nyo po? eh uh, di sa anak ko magbibigay din sila kunti-kunti. Ganon. Dalawa pala yung anak nyo, Nay, na alagain ninyo, ano? Dalawa po. Nay, sa edad nyo yan, hanggang kailan nyo po aalagaan yung mga anak ninyo? Hindi ko alam. <laughs> Paano na lang po, pagka hindi naman natin hinihingi. Pero kung time na na tayo ni God sino na pumag mag-aalaga sa kanila Aywan ko lang ah yung mga anak kong iba hmm. yung mga kapatid na lang nila uh -oh. sabagay, kagaya ni nanay Nora, ano dapat kasi ang nag-aalaga dyan kay nanay Nora yung anak niya, mm -hmm. may uh -oh. anak si nanay Nora uh -oh. pero bakit hanggang ngayon sa inyo pa rin uh -oh. dapat yung anak ni nanay Nora ang nag-aalaga, ano kasi may anak siya eh. apat. Apat na anak siya. Tapos yung asawa niya walang trabaho. Dapat maghanap ng trabaho. Liwanag ko sa kanila. Ano pong sabi nung mga anak niya, hindi po ba nila napanood yung kalagayan niya po dito? Hindi ko alam po. Ah, hindi po, hindi po sila kumontak sa inyo pagkatapos ng pag-interview ni Daddy Frankie sa inyo dito. Wala po. Wala pa po. Um. Nay, yung sakit ni Nanay Nora, high blood, no? Saka diabetic. Opo. Saan ba nakukuha yung high blood, Nay? Sa ano? panangan. Sa pagkain. Oo. Ah, ibig sabihin, malakas kumain si Nanay Nora noon. Oo oh, po. Ngayon hindi na. Ngayon hindi na kasi na high blood ka na. Oo. Oh. Nabulag ka na. Bandam, narinig mo yon? Oo. Yeah. Si Nanay Nora, malakas siya kumain malakas noon. Malakas kumain. Kaya na high blood siya, ayan, nabulag siya. Nabulag ka. Kakain ka pa na marami? Hindi na. Uh, uh kakano? Uh, isa lang tangin, isa lang kulang oh, sigurado ka. Oh, oh, kausapin mo si nanay. Hmm. kausapin oh, mo nanay. si nanay. nanay Nora, bakit siya? Hindi tayo. oh. mo, tanungin mo, bakit siya na high blood, bakit siya na bulag? Pati ka, hard blood, pati ka bulag. Guru, guru, kakaya kang madami ah. No. O. Oh. Kakaya marami. Ngayon, kakaya marami. Ngayon, di, di ka na kong Nanay Nora, dati malakas ka kumain ng oh. kanin. Pati si Bandam eh, nine oras, yung kausap mo, si Bandam, kasama namin. Oh. Malakas din kasi siyang kumain ng kanin ngayon, inaawat namin, ayaw magpaawat. Noon, marami akong kinakain ngayon, hindi na. Pukunti na. Oh, nay, anong mensahe mo kay Bandam para tumigil din siya sa kakakain? Kaya kakain ako isa lang. Kasi hmm. ulang isa lang, tangin isa lang. Sigurado ka ba dyan, Bandam? <laughs> rady Gusto rady. mo mabulag kagaya ni nanay? Huwag <laughs> nga, ginawa ka kita. <laughs> ha? Hindi ako pupulag. Ay eh, hindi. Si nanay, no. dati malinaw mata, meron. Tapos hindi na siya makalakad hindi kasi ka na high blood siya. Malakas daw siyang kumain. No. Anong paborito mong ulam noon, nanay? Karne. Ayun. <laughs> <laughs> Pati si Bandam, mahilig din sa karne. Ano? Baka, baboy. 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 O. Oh. Mahilig din si Bandam Ay, eh. Mahilig ko, gulay eh. Anong gulay? Oh gulay <laughs> sa ko. So, ibig sabihin, ano, ah, uh, KJ, si Bandam, mga ilang araw na lang, mabubulag din. Oo. Uh -huh. Kasi ang lakas niya, apat na kanin yun, lagi niyang kinakain. Oo. Uh -huh. Kaya no, sangin, isa lang. Tapos yung, yung mm, ulang isa lang. O, oh, siguraduhin mo ha, para oh. hindi ka mabulag ha. Oh, para hindi Tapos, hindi ka na makalakad. Hindi na makalakad. mo, laki ng tiyan mo eh. Ha? Huh? Oh. Huh? O, oh, noon ako ganyan din. Ganyan ka rin na eh. Mataba. Mataba. Mataba ka rin dati na eh. Oh. Oo. Ngayon, hindi na. Hindi ka na makakita, hindi na makakain. Oh. Tapos, hindi lang, nag... kain. Kunti na lang. Oh. May maintenance ka rin na eh. Meron. Oh, very good. Anong gamot mo new blood Black. new black. oh Nay, sa experience mo, ano yung masasabi mo na kasi mapapanood ng mga kababayan natin to sa nangyari sa Pwede bang bigyan mo ng payo yung mga taong makapanood sa iyo para maging maiwasan nila yung high blood kagaya namin. Um. Sige na, anong masa anong mensahe mo sa mga tao mga kapanood para hindi na sila magaya sa iyo, makaiwas po sila. Gaya ni Bandam, anong payo mo po kay Bandam? Si Bandam malakas kumain. Ah? Ha? Ah? Sumasama ko si Bandam kinakain kumain. Kaya nga po, ano ang uh, mensahe mo sa mga tao mga kapanood para hindi na sila ma-high blood? Ako rin ang high blood ako. Hmm. High blood ka rin na Oo. Oh. Oo. Oh. Hindi lang kinakain. Kunti lang. O, oh, ayan. Bandam, ha? Oo. Oh. Kumain ka pa ng kanin na marami, tapos baboy, para bukas, bulag ka na rin. Sa akin, lang. O, pag... Nay, pwede ba, Nay, pag si Bandam na bulag, dalhin ko na rin dito sa inyo? Para may kasama kayo dito? Hindi, hindi pwede. Pasyal-pasyal lang ko na lang si Bandam dito. Oo. Oh. Ano hindi pwede? Wala ka nang magagawa pag bulag ka na. Wala ka nang magagawa, hindi ka na rin mahalakan. Tingnan mo si nanay. Di ba, nagpunta tayo dito nakaraan, nakaupo siya dyan. Yan yung damit niya. Hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. Hawak lang niya yung pusti na yan. Pusti? Oo. Nanay, ulang ko, isda, julay. Eh, bahala ka. Kaya basta usapan natin pag nabulag ka at hindi ka na makalakad, dito ka rin, upo ka dyan, hawak ka rin sa poste, ha? Kakainin ko lang, tapik napay lang. Kaya nga, bahala, at ah, iskarte mo yan. Tapik napay, then, daw ka kain ko dyan. Bahala ka, diskarte mo. Ang akin lang kasi ang pagkain, yung sakto lang, huwag sobra-sobra. Eh, -sobra. Pag kumuha ka kasi ng kanin, sobrang dami, pati ulam eh. Ang pagkain, unti lang, tapos kasi lang. Okay. Basta, bahala ka. Basta sinasabi ko sa'yo, si nanay, malakas kumain ng kanin. Puro baboy ulam niya. Puro baboy. Oo, oh, tignan mo ngayon, tagahawak na lang ng poste. Gusto mo yon? Hindi po. Okay. No? Yan. Pasensya na kayo, nai, ha? Kasi ito, pinapayuhan din namin, mahirap turuan. Okay. Hindi ako, high blood ako. Matagal na high blood ako. Oo. Hindi naman ako na i-stroke ang ginagawa ko ang ginagawa ko tin paggabi tinapay lang sinakain ko paggabi tinapay lang okay, ano iniinom nyo po coke kape ah kape ay si banda mahilig sa coke ay okay, okay. no isang litrong coke mga high blood ata niya mahigh blood siya niyan mm -hmm. yan po. Ko. lang yung milk coke ilik ko Pinapon Diyos. Di ba, Boss JB? Isang boteng ko kinobos niya? 1.5. oh, 1.5? Hindi, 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 lang, pinapon dos. Eh, ni Boss JB, isang buting kok na malaki. Hindi, dos yung hindi naman ko, hindi Sabi mo dito, pupunta ka ng kamuning. Oo. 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 Ay, hawak na rin siya dyan sa poste. Gusto mo, tagahawag ka na rin ng poste katabi si nanay? Hindi po. Ito lang. Okay. Nay, may asawa ka ba, nay? Wala pa. Wala na. Wala pa, oh. Pwede na si Bandam siguro. Hindi, wala na. Opo, dyan. Hindi, wala na. Gusto ko maganda. Maganda naman si nanay, ah. Ah? Huwag ka na mapili, kasi mabubulag ka din naman, eh. Hindi mo bubulag, eh. Eh, tignan mo, nakikita ko paliit na yung mata mo, eh. Dyan. Yung mata mo lumalaki, ay katawan mo lumalaki. Tapos yung mata mo naman lumiliit. Ne, yeah, ne, yeah. papatingin ako, ah, uh, tidlok. Wala, walang tatanggap sa iyo doon. Patik. Wala kang pera. Hindi, yeah. bayaran mo Hindi, ayaw ko. Mauubos ang pera mo? Oo. Ma Mauubos? Eh. May matigas ulo mo eh, kain ka ng kain, bakit pa ipapagamot? Diyan ka lang, katabi mo si nanay, tagahawak ka ng poste. Huwag na. Testing mo nga, hawak ka nga poste, testing, tabi ka kung bagay. Hawak ka na eh. Wala, ma masasanay ka rin. Okay, so promise mo ngayon, magdadayat oh, ka na ha? Magdadayat nyo lang ako. Ano, ano kinain mo kanina? Tan. Do uh -huh. sa Makdo? Mm. Uh -huh. <laughs> ko, yung manok, yung sangin. Paritete. Ah oh, may ipag may may ano? Spaghetti. Oh. Ano kaya mo? Paritete. Patitete. <laughs> uh, paritete. oh. Tapos uh, Patitete. Uh, kanin. Pang uh, manok-manok. Dapat wala nang spaghetti. Isang kanin, isang chicken, okay na. Okay na. Kain ka pa spaghetti marami. Di, hey, unti-unti paritete. oh. O, oh, sige. O, oh, ayan. Nay, kaya kami nagpunta dito, gaya na sinabi ko, si uh, Tita Carmi K. Official. Nasaan sila, bro? Uh, sa Amerika po. O, oh, nasa Amerika po, napanood nila yung videos natin, Nay. So, naawa sila sa inyong kalagayan, kaya nagpaabot sila ng 3,000 pesos po. So, sana uh, makatulong po ito. No? Tanggapin nyo, Nay. Galing po kay Maraming Tita Carmi K. K. Official Maraming po. Maraming salamat kay Tita Carmi kay official po na So ano masasabi mo kay Ma'am Tita Carmi kay official? Maraming maraming salamat po kay Tita Mi. Yan. So sana po ay uh, maibili nyo po kung ano yung mga pangailangan nyo kaya kami nakabalik dito. Ano po? Oo. Oh. <clears throat> Nainora, okay ka lang dyan. Hintayin mo na lang si Bandam dito, ha? Okay lang, dalhin namin dito. Hindi ko papayag. Wala kang magagawa pag bulag ka na. Hindi, ikaw, hindi ko papulag. Ay, hindi. Punti lang naman kain ko. Hindi, eh. kain ko hindi lang. Muntik na mo, maliit lang ba tiyan ko. Bata ka may inip ng araw-araw, ikaw. Eh, syempre, kailangan may gamot si Daddy Frankie kasi may sakit ako ngayon, eh. Ano tatik mo? Ha? Masakit ang liig ko. Tatik ang liig mo? Hmm. Para... Bakit nangita mo uminom mo gamot? Minsan lang. Mm, lahat na lang sa akin, pinabantayan mo, ha? So, ayaw mo dito magpunta. So, ang gagawin mo, kunti lang ang kanin, uh, ha? Kunti lang tagin, kunti lang ulang. So, yun, mga kababayan, mga kabarangay. Huwag niyo po sanang mamasam. Toro, mga pamamaraan. Pakita ko na po yung katotohanan, yung pwedeng mangyari sa kanya. Dahil talagang pag nasa harap na kami ng kainan, hindi na siya maaawat. Lalo na pag doon sa shelter, sa bahay, talagang siya na mismo ang magsasandok lalo na pagka busy kami at nakapagluto na si Yaya ng ulam, siya na mismo ang kakain. May mga time pa na nakakain na po siya, tapos kakain kami, sasabihin niya hindi pa. no Kaya ipinakita ko sa kanya yung possible na mangyari. Kasi alam nyo naman na ayaw din namin mangyari kay bandam po yung mga ganon. Siyempre mahirap mag-alaga ng ganon. Kaya pag na-stroke si bandam, tabunan na lang dun sa likod ng bahay. <laughs> Diyaw eh, may stroke eh. Hindi ka stroke. Immortal, immortal ako eh. Immortal ka. Huwag kang magyabang bad yun. <laughs> Tao lang tayo. Lahat ng sobra bandam masama. Okay? Oo. Oh, oh. no. Masama. Oo. Oh. Nay ha, pag nabulag si Bandam dito na lang siya umupo ko okay lang. Dadalhan ko na lang kayo ng pagkain dito. Meron kang joke pagkain. Wala. Pwede na ay? Oh, oh, pumayag si Nanay Nora. Wala kang magagawa. Nay Nora, ano masasabi mo po kay Tita Carmen na siya nagbigay ng allowance niyo po? Salamat. Salamat. So ayun, Tita Carmen, maraming maraming salamat po sa tulong na ipinaabot nyo kay nanay at kay lola napakalaking bagay po pambili ng uh, gamot lalong-lalo pa't nalaman natin ngayon na dalawa pala yung anak ni nanay na may sakit na inaalagaan at kaya ganito po na sobrang hirap sa kairapan ng buhay no KJ yes. dito ba Salamat ka sa sponsor natin. Ayun, thank you thank you so much po kay uh, Ninang Carmikee Officials at uh, syempre sa Team Rise Above International. Thank you thank you so much po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aming mahal na founder na si Daddy Frankie. At uh, sana wag po kayong magsawa na suportahan po ang buong team. Maraming, maraming salamat po. At syempre kay Tita Hane ni Spo, kay Sweet Charm, lahat po nang bumubuo ng Team Rise Above maraming maraming salamat. At syempre sa mga nandyan po sa baba, sa premier natin, maraming maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung hindi namin kayo maisa-isa. Isa lang po, masasabi ng Team Daddy Frankie, lahat po kayo mahalaga dito sa puso namin. Maraming maraming salamat. Magandang gabi. Magandang buhay po sa atin lahat. Thank you po. Nay, alis na po kami. Maraming salamat. Opo. Sige, Nay, no? Ingat po kayo. Opo. Bandam, testing mo muna dyan. Opo ka dyan. O Ayaw talaga. No? Okay. थैंक यू सो ओके